Saudi, oh. Umulan ng yelo, grabe. Ayan, daming yelo, oh. Daming yelo, guys. Umulan ng yelo. Kunti na lang. Gawa tayong halo-halo.
Oo. Wala na. Paubos na ang ulan.
Wala na.
Paubos na ang ulan.
Wala na yung yelo.
May namatay. Bakit namatay sa akin?
Dami. Daming yelo, no? Ayan, oh. Umano pa yung yelo, oh.
Namatay. Namatay. Napindot ko yata.
Na-close, sabi mo.
Oh. Wala na eh. Andyan pa yung mga yelo yan.
Wala na. Lakas ng ulan kanina, grabe.
Pati.
Ayan sila Ate Hilda, oh. Kasi inosente kami. <laughs> Kasi bira lang talaga umuulan dito, grabe.
La, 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 inosente dati.
Ano kami, prondi. <laughs>
<laughs>
Ayun din sila, oh, nakatanaw din dun yung mga kasakala din sa kabila, oh. Ayun, oh, sa pinto. Eh, umuulan kasi ng yelo.
Wala na yung yelo, hindi na umulan. Kanina ah.
Grabe, no? Ang daming yelo nun.
Ayun pa yelo eh.
Ang lamig ng ano, lamig ng tubig.
Kukunin. Wala na. Pag naugpo ng yelo, wala na. Hindi na malamig. Mainit na.
Ayun, oh, ayun, oh. Kanina, ang lakas, no? Talagang parang ano, bagyo. Umulan ng yelo, grabe. Minsan lang kasi umulan dito sa isang taon. Kaya masaya mga tao, nagdadasal sila pag once umulan ng tubig. So talagang lininis niya. Thank you talaga, thank you.
Wala. Bukas, madumi ito. Tignan mo, hindi naman na nahakot yung
Hindi yan madumi. Wala naman nalikabok eh. Okay lang yan, magraramadan na.
wala.
Grabe, ang lakas ng ulan. May bisita pa naman kami.
Mainit na pag.
Tama na.